Hello everyone!
Ah! Ah! Kid, tingnan mo! Buka mo yung mata mo!
Let's go!
Oh! Oh! Boy, tumahimik ka nga.
I-park mo nga! I-park mo! Ano sinisigaw mo?
What's up, Madlang people? Ako si Tom Doromal, kambyotero ng Davao City.
What's up guys? Ako nga pala si Kid Yambao, ang pinakapogi sa grupo namin at magpapasaya sa inyo si Tom, mukha lang extra ko lang yan.
Ako nga pala si Maru Delgado, ang kambyotero naman ng Bohol.
Kaming tatlo lang talaga ang aabangan nyo dito. Wala naman na, di ba?
Wala, wala na tayong kasama.
Wala na, no? Pero, pero... Hoy! Boy!
What's up guys? Ako si uh, Jimboy Martin. <laughs> Ako si Jimboy Martin.
Naghugas ka na ba ng kamay?
Hindi pa nga eh. <laughs> Ang kambyutero ng Quezon City.
Yun! Ayun, okay.
So ito nga, kami ang Kambyoteros!
Samahan nyo kami sa aming road trip. Sa pagpapasaya, syempre, iwasan nyo muna yung pag-iisip, ang stress nyo, huwag nyo munang isipin. Maru, sabihin mo muna.
<laughs> Pagkatapos mo sabihin ng extra. So ayun, nag-iisip ako eh. Hindi nga pala dapat mag-isip dito.
Hindi tayo, uh, dapat hindi tayo nag-iisip dito.
no,
So,
kasi ang, ang kaligayahan, Ang susi.
ano? Saan?
Alin?
Para matanggal ang stress.
Tama, dapat lahat lang masaya tayo, di ba? Dapat walang bad vibes. So,
bad vibes. Uh, Good vibes na lahat dito,
biyahe natin, okay?
tama, Tama, tama. Sige lang ha, nabanggit natin road trip. Eh.
Yes. Paano natin gagawin yun pag wala tayong masasakyan?
Dapat may...
Asa yung susi?
As a car enthusiast.
Enthusiast.
As a car enthusiast.
Or so, as you can see, this is Ford, no?
Rico.
Ford territory. Asan yung key? Hindi, bukas mo pala eh. Kailangan may trademark tayo dito.
Oo, tama. Oo.
Para pag nakita tayo ng mga tao, uy, yung mga ulol na Kambyoteros, so yun dyan, no, di ba?
Dapat, at saka, ang daming territory pa. Ang daming bumibili.
Kailangan maiba tayo.
Oo.
Uy, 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 uy!
Ano ba yan?
Kita na yan!
Gogo!
Kita na yung ginawa mo. <laughs> May cleavage ko dito, pare.
Nagpaset pa kayo ng mga poging picture, ha? <laughs> So, ididikit natin ito lahat, pare.
Oo, hindi, ito, ito. Unahin natin yung ano natin.
Boys!
Ito na lang, para ito na yung pwesto ko every time and everywhere. Sinong gumawa talaga?
Sinong gumawa ng red na lipstick ko?
Akala ko.
Kita ang angas mo dyan, ha? Nine love tuloy ako.
Kami...
Kami...
Ah...
Ah, Kambyoteros.
Cambio!
Dito dapat sa gitna to, ano?
Ang galing.
Kaya pala Kambyoteros tawag dito, pare.
Sa likod yan, pare. Sa likod ata yan. Sa likod ata.
Or, dito dapat.
Hindi, sa harap to.
Ito, halatang mga di marunong mag-design sa bahay itong mga to eh. Pabayaan nyo si Tom gumalaw. Tom, bilis.
Jimboy!
Ah.
Nagpatulong ka, iniwanan mo ako ah.
Sorry, sorry.
Kaya nga
Kunyari, bagong car namin
New car.
eh, malabo na.
ni Tom.
Sayang.
Mo, gago.
Sira yan.
Pero pag walang camera, siya kisang-kis sa akin. Ang arte.
Uy, uy, sana all!
So ayun guys, ano, tapos na ang aming sasakyan na kung tawagin ay si
Terry!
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 Terry. So napakaganda talaga. Feel ko bibilin sa atin to ni Elon Musk eh. Yung mga ganito.
Ganito?
Sabi, ay, ano yan?
Ganito? Ah.
Ay, si Jimboy. Jim
Jimboy! Jimboy! Jimboy!
Jimboy, Jimboy, taka na.
Jimboy!
Jimboy, tara na gagi, alis na tayo. <laughs> Kaya ano tayo?
Nakakatawa si Jimboy. Kahit anong uto, iutos mo gagawin niya.
Gaga.
<laughs> Yun, oh.
Oh, yun!
Yun, oh.
Oh. Ito ang confirm.
Oh.
Maluwag si Terry.
Tom.
Uy! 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 Ano?
Ito.
To, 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 to,
Yung sunroof.
Oh, may sunroof.
Ito, ito, ito.
to.
Ay!
Wait lang, nag-ano ako dito
Oh.
Ay!
eh.
Ay!
Hey!
Hey.
Hey! Hey! Oh, sarado, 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 sarado.
Naka three sixty, oh.
Huwag tayo matam.
Ang lupit. Ay, ay, kita natin.
Ayan, oh. So, yan.
Ano yan, pre?
Makikita nyo lahat.
Gagong lupit, pare.
Ano?
Gago, ganyan ba talaga yan?
<laughs>
Ganyan yan. Ganyan yan.
Ayan, oh. Kita mo yung baha.
Nasaan yung camera niyan sa taas?
Paano to? Paano?
Hindi sa three sixty yan.
Saan ba tayo pupunta? Ito ang pinakaseryoso, Tom.
Hindi yun nga.
Ano bang gagawin natin
Sino
Seryoso usapan muna
dito?
punta?
tayo.
Tulong.
Ano ba yung ano? Ano ba yung pinaka na-miss nyong gawin?
Ano?
Ngayon lang tayo nagsama-sama, pare.
Ay, nam... Ah, siguro...
Dapat kailangan, kailangan natin, dapat may trip tayo dito ngayon.
Nagalit, nagalit, nagalit.
Boy, tumahimik ka nga.
Sige mo, nagalit na.
I-park mo nga! I-park mo!
Ito, boy.
Gusto mo, magsuntukan muna tayo dito, Jimboy. Nagagalit ka sa akin, hayop ka eh.
Ginagalit niyo naman ako eh.
Hindi, syempre, namimiss ko, syempre, ba, bilang ngayon lang ulit tayo nagsama-sama. Di ba? Kasi dati sa hashtag lumalabas tayo. So, nakakamiss mag-activity, di, di ba, syempre, sa outdoor.
Oo.
Hmm.
Oo.
Kasi ano tayo, eh, kumbaga, nakulong tayo ng matagal. Ilang taon na yung pandemic. Tayo ngayon,
Three years, uh, ten days, three months, and two hours.
two hours and forty-nine seconds. Okay, di ba?
Yes, tama.
Ganyan kami ka ano, accurate kung tawagin.
Accurate.
Yes. So, saan nga tayo? Saan nyo gustong pumunta?
Sa inyo.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Ayun, tumitingin si kuya sa sasakyan natin.
Kasi,
Lupit, pare.
oh, baby.
Ang ganda ni ano, ni Terry, pare.
Airsoft? Hindi, ayoko, masakit yung airsoft eh.
Mwah.
Masakit yung airsoft. Swimming pool, beach, dagat, ano?
Rides na lang.
Gago, Team Park.
Huh? Kasi ano ako ngayon, gusto ko museum.
Team Park eh.
Yung mga art.
Missy.
Ito, art, arty! Mm, ay, sorry, sorry, sorry. Maru, theme park, pwede, pwede.
Team Park, pwede, pwede. Kumbaga activities in one.
Ah, alam ko na, pre. Ano?
Alam ko yung iniisip mo, E K.
Hindi! Rides, rides, gusto ko rides eh.
Hindi pala. Rides nga.
Alam nyo kung saan?
E K nga.
Hindi! Peryahan tayo.
Putang ina.
Ang magkano ba sa A K?
Kinakabahan ako bigla.
Mura lang yan. Ako bahala sa inyo.
Ay, yaman.
Uy! Puta.
Ba talaga ito?
Angas mo ha!
What is money? Papers only.
Mag, mag...
Uy!
Oy!
Paris kaya muna tayo.
Sarap.
<laughs> Gutom na ako.
Gutom na ako.
Ay, may masarap pa akong alam.
Saan, saan, saan?
fifteen, mga ano? Kayo?
fifteen!
Dalawa sa akin.
Kuya!
Ano yung isa yung mahaba? Karne, karne daw yung isa.
Sa akin gulay tsaka yung karne.
Isasama na tong ano.
Oh, sa sama mo na. Thank you, thank you.
Parang pautang muna ako, Sam.
Sige lang.
Kid po, anong pangalan mo? Dito tayo sa Kambyoteros, oh.
Kid, bayad, ano?
Tom muna! Tom, mabuluhan mo muna! Yan, yan.
Dalang na, ako na naman.
Mamaya ba, fifteen lang yun, Maru eh.
Magkano lahat? Magkano lahat?
Ah, ang karne. Pahingin karne, boy.
Wala na, naubos na.
Wala na, Brad.
May barya kayo?
Bye-bye.
Wala kang barya?
Salamat, salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ha?
E K!
Oh, nasa ikinay tayo.
Nasa ikay na tayo mga kakambyo, sir.
Nasa E K pala tayo. Takot ka ba sa heights? Takot ka ba sa heights?
Yun!
Sakto lang.
Ha? <laughs> Sakto lang ha.
<laughs> Hindi.
Tignan natin ha.
Hindi, dapat ah, dito tayo.
Ay, dito ba tayo?
<laughs> Dito tayo, dito tayo. Marunong ka. Kami ang Kambyoteros.
Ano pangalan niya? Nay.
Nalimutan ko!
Ay, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Okay.
Nanginginig ako eh sa pogi.
Siguro sixteen years old ka pa lang.
Isang bakit?
May asawa ka na?
Birthday ko pati.
Ay, birthday niyo po ngayon?
Ah, birthday mo?
Happy birthday po.
Ako din!
Pinapas pa yung kamay ko.
Ba't namumutla? Ba't namumutla? Ba't namumutla?
Wala, wala. Um, relax lang ako, bro. Ah, lalaki to, bro. Saan ka ba?
Ah, visible na to.
Parang meron nang nilagay. Ay.
Ah.
Nakakaya pag may camera, baka isipin nila artista kami.
Si Jimboy.
Aray ko, gago.
<laughs> Ano, kung titignan nyo, pare, ang daming memories na parang bumabalik.
<laughs> Ang dami nun.
So ngayon talaga gagawa tayo ng pinakamasaya moment natin, okay?
Oh,
Let's go!
Okay!
Hello everyone! <laughs> Ay, gagi si ano? Hi, Wizard of Oz! Ito ba yun?
ay, hindi. Meron pa sila.
Si Wildar yan, Wildar. Wildar daw.
Wildar?
Oh, Eldar daw. Eldar.
Eldar. Di ba si
Hello po.
Hello po, hello po.
Santa yan? Hindi ba si Santa?
Gagi saan?
Si Eldar yan.
Ay, nakita mo saan, boss?
Yan, no?
Ayan yung the best, kid.
Siyang ina, panalo yan.
Hindi ka nag-Enchanted Kingdom pag hindi mo na-try yan.
Bro, buong buhay ko, simula high school ako hanggang ngayon, hindi ko pa natatry yan.
Hmm. Oh.
Kaya hindi ko talaga tatry yan.
Pag ito hindi na-try ni Kid, yan, hindi
Hindi nga ako kasama doon, Jimboy!
Ay, hindi ka ba kasama?
siya nag-Enchanted Kingdom. Kaya dapat i-try niya yan.
Kulangot ako ah.
Ang uh, plot twist kasi dyan, bago tayo sumakay, kailangan natin may ipuning tubig o kaya juice dito sa bunganga natin.
Dami mong alam, boy.
Oo. Pero pagdating sa baba, kailangan paramihan ng tubig na yung natira sa bunganga.
Ah, madali lang yun.
Gusto,
Madali lang yun.
Paramihan ng tubig. Yan.
pa, gusto mo nanalo si Kid? Alam mo kung bakit?
Oo. Oh.
Pagbaba, kanin.
Kanin na, andun na lahat, no? Oh. So inumin na natin to. Wala na magsasalita. Once na nainom to. May sasabihin ka?
Kampay, kampay mga Kambyoteros.
Oh, kampay, kampay.
Kampay, skol,
Kampay sa mga
Wala, wala kayo sasabihin.
skol, skol.
Wala kayo sasabihin.
Lugi tayo kay Tom, eight liters yung ano nito, bibig nito eh. Joke lang, joke lang, joke lang. Mm.
Hindi. Ay, yan na yung pinakamarami.
Hindi nga kasya sa bunganga ko, pre.
Hindi, pwede yung ano, yung magkasya lang. Kasi paramihan naman pagbaba eh.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Oh my God! Oh! Ah!
Tom!
Walang naiwan. Oh my God.
Ay no, po, kung, mm-hmm. kung ano-ano dinura ako, pre, oh, eh, no?
Ah. Wala na, wala na.
Ang dami yung kay Jimboy. Kadiri! Nakakasuka!
Tawan-tawa ako kay Maru kanina. <laughs> Sabi ko, kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to. Tapos pagdating doon, mm, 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 nandun pala sa taas.
Si Kid, binuga lahat sa akin, pare.
Sa akin rin, binuga lahat sa akin. Tignan mo, oh.
Gagi, lumabas sa ilong ko, pre.
Pero pero gusto ko lang muna sabihin na palakpakan natin si Kid. First time niya talaga sa tanang buhay niya sumakay ng ride.
Yeah! Let's go!
First time.
Oh, yan, sukatan muna tayo. Sino ba na? Oh.
Ito sa akin.
Oh, yun. So, bali, oh.
Oh, si Jimboy ang iinom.
Dahil ako masusunod, mga Kambyoteros, meron, merong sasakyang isang ride pan, which is, hindi kami kasama, si Kid lang ang sasakay.
Mo! Oh, Jimboy!
Ah, bakit?
Hindi, sasamahan kita, Kid.
Ano?
Gusto mo?
Oh.
Ano ba yan? Ano ba? Ano ba yan?
Sinamahan mo, pag sinamahan ni Tom, si Kid, dalawang beses silang sasakay.
Ano, ikaw na lang mag-isa. Kaya mo, di ba?
<laughs> Oh, nakikita niyo yan, Kid. Nakikita mo yan?
Hindi, hindi, boy.
<laughs> Hindi. Diyan kayo sasakay, Extreme Tower. Yan, mga Kambyoteros.
Let's go!
Oy, excited si Tom, ah.
Ah, let's go!
Oh.
Mamaya bugbugin natin yan pag, ano, tapos.
Pare, ta- ako tahimik lang ako kanina, ah.
Kinakabahan ako ate.
Dito ka, Kid, sa gitna. Ah, ang init ah.
Dito, Rek, dito.
Ah! Ang init na upuan ah.
<laughs> Kaway-kaway!
Napa, Kid, wag kang pati ako kinakabahan sa'yo.
Uy, sabi niyo maglalak pa!
Wala nang lock to, pare.
Hoy, hindi nakalock yan!
Uy, wala na lock to!
Nakalock na, nakalock. Okay na yan.
Uy!
<laughs> Wala tayong nakikita sa taas, pare. Kid, wag na tayo, wag na kaya tayong umulit.
Dalawang beses yan, ha?
Go, ayan na, Kid. Kid, tingnan mo. Buka mo yung mata mo.
Ayoko, boy.
Tingnan mo, ang ganda. <laughs> Ang taas, pare!
Alam mo yung sakit sa ano?
<laughs> Ang taas!
Sakit sa puwet.
Yan na.
Let's go!
Uy!
Uy, ayoko na, pre! Let's go! Isa pa!
Last one!
One more! Isa, isa pa!
Dalawa yan. O, isa pa yan.
Kid, tara, isa pa. Tara, pare, isa pa.
Buhatin natin.
Go, Kid!
Pare.
Pre, pre, request lang. Oh, request lang. Isa pa, sumama, sumama ka lang.
Oh, puta, ba't ako?
Ha? Sumama ka lang. Ba't?
<laughs>
Sumama na sila.
Sige, sige, para, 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 sa, sa.
Sumama, sumama na, sumama na.
Puta pare, ayoko yan yung ride na yan,
Sige,
Isa lang.
pare.
sige, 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 para.
Wag naman. Pare, yan yung mga...
Ano ba, Jimboy?
Ito yung pinakaayaw ko dito.
Ako lang ba sa grupong to excited? Bakit nung tinanong kita kanina, sabi mo, oo, kaya mo naman.
Ito. Kaya ko, kunwari lang yun.
<laughs>
<laughs>
Sobrang hina na ng ko, puta. Eh.
Oh!
Ah!
Ayoko na.
Ayoko na.
Sabi ko, hindi ko na uulitin yan eh.
Nanghihina yung legs ko, pare.
Nangihina na ako. May isa pa tayong gagawin.
Oh!
So mag magkakampihan tayo. Ang kampi mo na si Jimboy, kampi ko naman si Maru.
Oo.
Mag manghuhula at magpapahula. Ang
Sinong manghuhula, sino magpapahula?
Eh, Maru, pwede kay...
ako, ako na lang yung magpapahula. Ay, di. Ikaw yung manghuhula, ako yung magpapahula. Sa inyo.
Sige, sa inyo.
Si Jimboy, ikaw yung manghula. Ako yung magpapahula.
Okay. Sige.
Magaling yan si Jimboy eh.
Siya pa manghuhula.
Ayusin mo, ah.
Sigurado ka.
Oo.
Abuti tayo alas siyete dyan kay Jimboy, ha. Sige. Tatlo lang. Dad, gagawin ko isa na lang sa inyo.
Hindi, oo, hindi lang
Wag!
Jimboy, kaya mo?
naman ako eh.
Wag, wag! Baka magkamali tayo, ah.
Wala ka bang tiwala sa instinct ko?
Okay, game, game.
Uy!
O, syempre, pan panalo siya dalawang beses eh.
<laughs> Joke lang. Ano to? Umiikot to, Kid, ah.
Ganun. Oh, yan na.
Ah, bye!
Ah, oh, oh, saglit lang, saglit lang daw. Go, go, oh, oh. Lala move.
Okay, okay!
Oh, oh.
Panalo.
Batuta.
Okay, okay!
Oo, tama.
Energy.
Tell.
Ate.
Tell. Next word.
At. Ate.
Palaka.
Ate Jer. At Ate Ler.
Kambyoteros.
Ha?
Last word.
Ate Girl. Ate Girl.
Yes!
Tell. Ah!
Sakla.
Tell.
Sa.
Ah! Ah! Ah!
Sa. Sakay.
Tell
Oh! Sakayan.
Ano? Tell.
Oh!
Sakay na.
Oh! Shit!
Tama! Sakay na! Sabi!
Sakay na. Ah!
Telematch!
Ano?
Ah! Ano?
Kita ba na do? Ano?
Ano? Putang ina!
Ah! Nagsasalita si Tom! Ano?
Ano? Putang ina ka!
Si Tom!
Ano?
Ah! Laway mo!
Din.
Del Pales!
Okay, okay, okay!
Del Pales!
Tapos na kami! Tapos na kami!
Ah!
Tapos na kami!
Panalo na! Panalo na!
Alin?
Panalo na!
Panalo!
Panalo na!
Wala pa!
Panalo na!
Lima na kami!
Panalo na!
Wala!
Lima na kami!
Hindi, sinisigaw niya yung sagot!
Panalo na! Wala, wala.
Hindi!
Ang daya ni Kid.
Ako lang pala sa sagot ko, sinasabi, sinasabi niya.
Replay.
Oo. Oh.
Hindi!
Nire-repeat ko lang. Tama, tama lang.
Daya ni Kid eh.
Sigaw ka nga ng sigaw eh.
Oo nga.
Sabi ko, so, Maru, we have the power and we have the authority.
Hindi.
So, recap lang tayo sa nangyari. Panalo kami ni Maru, talo kayong dalawa.
Paano ba nangyari kasi? Ano ba kayong na, saan ba nahirapan kasi?
So, ano ba, ano ba nangyari? Si Tom kasi may binubulyaw si Tom kanina.
Sabi ko,
Oh.
Oh.
ding ang bato.
Oh.
Oh.
Ding ang bato. Bobo, hindi mahulaan.
<laughs> Ano sabi niya?
At sinisigaw ko na, ding ang bato.
Gago, ang hirap naman nun.
Kaya nga, kaya nga ginano ko sa'yo kanina eh.
<laughs> Ayaw.
Sabi mo, ding ang bato, sabi ni Jeep.
Sabi ko pa, ate girl.
Ah, girl.
Ah.
Sabi niya, ate? Oh, ate girl. Sabi niya, ate girl.
Ate Jer? Ate Ler?
Kambyutero!
<laughs> Walang L.
Di ba? So, so ganun.
Wala.
Naiwan yung L eh. Naiwan yung L dun eh.
Yeah.
Bakit?
Yung pababa eh.
Ano ba? Ano, baka may problema si Tom. Baka naman nahihirapan no si Tom magsalita, no?
Oo.
Pero kami kanina, kami pinakalma.
Bakit? Kay, kaya nga eh, kanina,
Kasi kalmado lang kami, pero kami, kami pa yung last na ano.
Gagi ito, pagkasabi niya, mataas na sumisigaw na.
Ang daya nyo naman kasi.
sum, oo, sumisigaw na kasi ako sa taas. Si, si Tom nang dudugas na, ate girl, ate girl. Hindi pa rin maget. So, panalo tayo, Maru. So, anong gagawin natin, Maru?
May mandaraya, hindi mananalo.
May penalty sila, syempre. Ang gagawin natin, kakain muna kami ni Maru. Dalawa lang kami.
Hindi, okay lang. Hindi naman ako nagugutom eh.
Okay, okay.
Ah, sige, tingnan natin ha. Tingnan mamaya ha.
Okay, okay, Tom. So, kakain muna. Uy, gagi.
Uy, masarap, masarap, sorry.
Solid to, Pops.
Ano yan? Sisig?
Spaghetti, pancit, sisig, and barbecue, pare.
Wow! Sarap, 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 sarap.
Wala. Hindi masarap yan.
Sarap, sarap, masarap, masarap.
Okay, okay, Tom. Oh. Kakain muna ako, Tom, ah.
Diba, ibang klase ito.
Thank you, Tom, ah.
Pare, yung mga temptasyon, dumadalaw talaga sa buhay natin yan.
Oh.
Oo.
Napagdaanan ko na yan, pare.
Sumagot ka na. Dahil okay ka kanina eh.
Boy, kita mo to, boy.
Oh, diba? Tropa tayo eh.
Tikman ko, boy.
Ulul!
Tikman ko lang. Tikman ko lang, tikman ko lang, tikman ko lang.
Kaya mo.
<laughs> Sasakay tayo.
Okay.
And then, lahat tayo this time magkakalaban.
Anong gagawin?
Okay.
Sasakay?
Sasakay, then lahat tayo magkakalaban na dito, okay?
Magkakalaban, magkakalaban. O, tapos,
Ang gagawin natin, syempre ang mga tao dito, usually ayaw mabasa.
Ah.
Oo.
Pero tayo magpapabasa tayo kasi last na to eh.
oh.
Mm.
Magpaparamihan tayo ng tubig sa isang batya.
Oh.
Tara na guys!
Harap na. Yan na! Ay, yan na!
Kitang-kita ko na. Basa ka na.
Ah!
Dito ka!
Ayoko mo. Kailangan maraming tubig!
Kailangan mo, okay? Kailangan mo mag... Kailangan na pinakamarami daw eh.
Bawal yun!
No, hindi ko mapato. Ah, ako na naman! Ay! Ay! Ah, tangina!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Alam mo, pamilya ng tubig, parang ito pa nung first year high school ako. Ito pa rin. Ayun ang isip! Ito yan. Oh! Sabi parang
Mukhang manalo ako sa paramihan ng ako ng tubig.
Ay, grabe, oo nga, no?
Mukhang ako lang ang mananalo.
Walang mabigas sa akin.
Alam na, wag na. Kahit tapo ko sa'yo, wala na yan. Wala na yan, makakasama sa'yo.
Hoy!
So, anong gagawin natin? Siyempre, talo si Jimboy, pare. Ang gagawin mo lang, Jimboy, you see that? Ayun, Very high.
Oh, kita mo yan.
Magra-ride ka lang dyan, ay ilang ikot ba sa isang salang dyan, Tom?
Isa, isa,
Isa lang, pero maganda dalawa.
So, Dadalawang ikot ka. okay, game na, Jimboy.
Talo ko eh.
Game.
Okay, tara, Jimboy. Tara, game, game. Ano sinisigaw mo? Ano? Ah!
Stop it. Get some help.
Ito, showdown!
Showdown! Oh! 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 Oh!
Jimboy.
See you in three years.
Jimboy!
Boy, ingat ka!
Sulat ka!
Boy! Jimboy! Jimboy!
Papalit si Jimboy eh. Kailangan nasa bungad yung mga damit niya. Papalit siya eh.
Parang bumibilis. Bumibilis! Bato. Gusto mo dapat kumuha tayo bato kanina.
Walang bato eh, naghanap ako eh.
Ito, try mo to.
Gagi, wag. Huwag mo sa amin. Hindi kasya. Hindi kakasya yan.
<laughs> Oh guys, para fair, mag-uubad ako, tatayo pa ako. Ay gagi, meron pala tayo kasama dito.
So Jimboy, maraming maraming salamat sa'yo. Pinasaya mo ang pag ano, punta namin dito sa E K.
Yes, yes.
So bahala ka na, Jimboy. Aalis na kami.
Masyado mo kaming pinahirapan, pues.
Goodbye.
Ito pala yung
<laughs> Good.
Goodbye, mofo.
kinakatakot ko.
See you when I see you.
See you when I see you. Bye-bye, Jimboy!
Ay gagi na pare! Kaya pala, kaya pala tahimik ka kanina, Tom, ha? Puro basura, Paps!
Yay! Oh.
Grabe, pare.
Grabe yun.
Ano na?
Kahit nakapagod, masaya. Yun yung mas masarap na pagod.
Masaya, masaya.
Masaya at the same time may natutunan tayo, pare. Huwag kang magtitiwala sa mga kaibigan mo.
Ano anong natutunan mo?
<laughs> Sa mga kwentuhan nga lang, masaya na ako doon, pre. Yung road trip natin, masaya na ako.
Pero hindi ka naman nag-enjoy dun sa mga ano, nakita ko eh.
Hindi ako, hindi ako nag-enjoy sa ride sa hayop na yun.
Sa tower, sa tower.
<laughs> Ayoko nun, ayun yung pinaka-ayoko. Pwede ba yung pinaka-ayaw na lang? Yung pinaka-ayoko yung bumababa, ayoko talaga nun, pre. Yung sa...
Masaya nga yun, sinamahan nga kita dun eh.
Oo nga.
Eh doon, natouch talaga ako. Naiyak talaga ako. Tom, gusto, gusto mo maiyak talaga ako.
Parang hindi ka naman.
<laughs> Hindi, di ba? Parang, um, ayun yung ayaw ko, pero yung nag-enjoy ako, medyo natuwa na ako dun sa roller coaster.
Speaking of E K, maraming maraming salamat dyan sa Enchanted Kingdom. Sobrang accommodating yung mga ano,
Uy, oo, sobra.
Oo.
sobrang Yes!
Tsaka double V I P tayo, no? Double.
Oo!
Triple.
Siyempre, pare, ito lang gusto kong pasalamatan ng isang pinakamahalagang tao sa buong buhay natin.
Ako.
Sino?
Si Terry, pare.
Si Terry, si Terry.
Si Terry, oo siya.
Kasi ano ito eh, hindi tayo naplatan, hindi tayo na, na, na aksidente, wala man tayo aberya na nangyari.
Ah.
Mm.
Siguro dahil sa driver, no? Ang galing kasi yung driver eh.
Di ba? Tingnan mo gano'n ako pagod ngayon, pare.
Gumagano. Pagod na pagod, pati nga na mata mo. Ay, gago! <laughs>
Nakapikit lang, nakapikit lang the whole time.
Ano ba ba yung abangan nila sa atin, Jimboy? Ano ba yung mga sunod na abangan nila sa'yo?
Nako, syempre marami pang katatawanan at saka adventure niyan.
Ganti ng api. Ayan. Ay, adventure.
Syempre, oo. <laughs> Sa lahat ng mga kakambyuteros dyan, um, tutok lang kayo sa amin, sa road trip namin kasi isasama namin kayo sa aming kasiyahan.
Yan. Yan.
Yes, kahit ano pa man yan, basta bawal mag-isip.
Mag-isip. Ayan. Parang si Tom, walang isip. So, ayun guys, maraming maraming salamat. Siyempre, saan nila to mapapanood, pre?
Alam mo ba?
Oh, saan?
Oh, saan?
Saan? Cinemo Channel!
Syempre sa CineMo Channel, sa YouTube channel ng CineMo, guys.
<laughs> CineMo, magpasalamat tayo sa CineMo.
Yes. Oo, like, share, and subscribe.
Subscribe.
Oh,
Oo, like,
Like, and,
dito makikita nila dito.
share, and subscribe.
and click the bell button para
Mm.
Ayan, nan- nandito yan eh.
makuha kayo ng uh,
Ah, dito ba?
Nandito.
Basta hanapin nyo na lang.
Uh, hanapin nyo na lang kung saan namin tinuro.
Yan, basta mag-subscribe kayo. So maraming maraming salamat sa inyo mga Kambyoteros. So magkita-kita tayo sa susunod na adventure na gagawin namin dalawa nito.
Ah, paano kami dalawa ni Jimboy?
Ay, di, sama-sama ka pala. Sama, sama.
Sama ba kami? Ah, sige ako.
<laughs> So ayan, thank you, thank you guys.
Sama kami dyan.
Sana nag-enjoy kayo. And we love you. Stay tuned. Magbabalik ang Kambyoteros.
Yeah!